Oh, good morning guys, good morning. Paalala po sa lahat ng nagtatapon ng kawayan sa kailugan. Iwasan po natin magtapon. Nakakaharang po sa daloy ng tubig. Ito po, dami niyo pong tinapon. Kung sino man nagtapon nito, sana bumalik sa inyo to. Puro po kawayan yan, no? Yan po, puro kawayan. Kawawa naman po ang ating mga rangers. Linis ng linis, kayo naman tapon ng tapon. Tignan niyo po, oh. Puro kawayan yan. Yan, oh. Kawawa naman itong ranger ko na to. Panay linis. Tayo pong kawayan, oh. Makonsensya naman kayo. Puro kawayan itong tinatapon nyo. Pwede nyo naman hindi, ano eh, ihulog sa ilog eh.
Maawa kayo sa akin, mga guys.
Po yan, oh. Nakakaharang sa trash trap natin. Tignan nyo po, oh. Puro po kawayan yan. Dami po, oh. Kakalinis lang, tapon na naman kayo ng, ng basura.